Matagal yun akong naghihintay. 42 years, oh, 42 years na ako naghihintay. Masaya ako na ngayon lang ako siguro makatanggap ng title. Salamat ako kay BBM, sa kanya, sa Secretary Conrado Estrella. Unang na proklama ng land reform, yung ama ni Bongbong Marcos. Ngayong araw na to, yung pinakamasarap. Maraming salamat.
Malaking po talagang tulong ng tractor dito kasi po talagang demand, kinakailangan po namin kasi ang area po namin is consisting 750 hectares. So ito lang talaga. So i-maintain po namin yung kuan, yung operation, yung maintenance po niya para maabot ng ilang taon. At saka matutulungan namin ng mga farmers. BBM, salamat po sa pagbigay niyo ng tractor. Malaking tulong po namin sa Judy Paman Irrigators Association.
Ang lahat na ito ay naglalayong gawing mas masagana ang inyong mga sakahan, mapagaan ang inyong paghahanap buhay, at mapabuti ang antas ng pamumuhay ninyo at ng inyong mga pamilya.
Palalawigin pa natin ito, hindi lamang dito sa Zamboanga, kung hindi maging sa iba pang sulok ng bansa upang mas marami na benepisyaryo ang makinabang dito. Sa ating Agrarian Reform Program, wakasan natin ang kahirapan ng ating mga magsasaka laban sa banta ng pagkagutom, laban sa pagkabaon sa utang at laban sa kahirapan. Mga kababayan, patatagin po natin lalo ang ating pagkakaisa upang makamit natin ang mas mapayapa at maunlad na lipunan sa ilalim ng isang bagong Pilipinas. Abot kamay na po ang ating mga pangarap. Huwag po tayong susuko sa pag-usad ng sama-sama nating salubungin ang mas maliwanag na bukas para sa lahat.
Alam naman natin that the implementation of agrarian reform, we are implementing three major programs. One is the, ito na, distribution of lands to the agrarian reform beneficiaries. The second is agrarian justice delivery. Of course, we have free legal assistance to all the ARBs involved for cases involving the lands awarded to them. And the third, that's why we have this farm machineries and equipment, because the third major program is support services to the ARBs. It's not enough that we are giving them lands. We have to continuously provide them support services to make sure that the lands awarded to them are productive, to make sure that their income is increased, to make sure that they have good future with the lands awarded to them. So marami yung mga FMEs talaga tulad ng cargo trucks for easy delivery of their products to the market. Meron din kaming mga fertilizers, meron din kaming thresher para siguradong tataas ang income nila. DAR is always committed to serve our farmers, our agrarian reform beneficiaries. We need food in the table, di ba? Food security ang kwan ngayon, ang kwan ng presidente. So we have to provide them with necessary support so that masustain ang food security program of the government. So andyan ang DAR palagi.
Na makasama kayo sa okasyong ito. Ito po ang araw na matagal na nating inaantay. Hindi lang po kayo, pati kami. Matagal na namin iniintay. Dahil po ang katotohanan nito, ang programang ito, ang pagbibigay ng titulo sa ating mga agrarian reform beneficiary ay sinimulan ng aming mga ninuno. Sinimulan ito nung panahon ng aking ama, nung siya'y Pangulo, at ang kanyang Secretary of Agrarian Reform, ang pangalan was Secretary Conrado Estrella, ang lolo ni Secretary Conrad Estrella. Kaya Kaya po, kung kayo ay nasisiyahan, kami po ay siguro katumbas na rin ang aming saya, dahil po nakumpleto po namin ang sinimulan ng aming mga ninuno. Kaya naman, buong puso po ako nagpapasalamat kay Secretary Estrella para sa kanyang walang kapantay na pagsisilbi sa bayan at walang sawang pag-ikot sa buong bansa upang maihatid sa ating mga magsasaka ang kanilang mga titulo at tulong pang-agraryo. Nakagisnan ko ang pagpapahalaga at pagmamalasakit ng aking ama at ng kanyang lolo sa magsasakang Pilipino. Sa tulong nitong programa ng DAR, ipapagpatuloy namin ang sinimulan ng aking ama at ang lolo ni Secretary Estrella. Nilalayo namin makakapagbigay pa ng halos 2,000 titulo sa tinatayang 2,600 magsasaka sa inyong rehiyon ngayong taon. Ngunit, hindi ito gaya ng nagdaang panahon. Wala na po kayong taunang bayarin o amortisasyon sa lupang ito. Ang tanging aalahanin na lang po ninyo ay kung paano gawing produktibo ang inyong lupa at paano kayo magkakaroon ng mas maginhawa na buhay at para sa inyo at sa inyong mga pamilya. Sa bagong Pilipinas, uunahin po natin ang kapakanan ng mga magsasaka at papalayain natin sila sa sistemang nagpapahirap sa kanilang kalagayan. Sa ating mga benepisyaryo, naway magbukas ito ng iba't ibang pagkakataon upang mapabuti ninyo ang inyong mga sarili at matupad ang inyong mga hangarin para sa inyong pamilya at para sa ating bansa. Sa ating mga magsasaka, kami po sa pamahalaan ay katuwang ninyo sa pagpapataas ng inyong kita at pagpapaunlad ng inyong kabuhayan. Hindi po namin bibiguin ang tiwalang ipinagkaloob niyo sa akin at sa pamahalaan. Hindi po namin iindayin ang pagod sa paglilibot sa lahat ng sulok ng bansa. Maihatid lamang ang serbisyo para sa inyo. Magtulungan po tayo. Sama-sama nating isulong ang masaganang buhay sa ilalim ng isang bagong Pilipinas.
Ito ang buka ng bagong Pilipinas at sa buka rin ng aming pamumuhay. Napakaganda po ng programang ito. May sarili na po kaming lupain na may sariling titulo.
Maraming maraming salamat po sa mahal na Presidente ng Pilipinas dahil po siya lang po ang namimigay sa amin ng sarili naming titulo. Maraming maraming salamat po.
Almost 26 years ako na nagsasaka sa lupang aking sinasakahan. Actually, isa po akong tenante noon. At nang dahil sa programa ng ating gobyerno, isa po ako sa pinakamasayang nakatanggap ng collective title noong 1998. Nang dahil sa programa ng ating gobyerno, ako po ay nagkaroon ng sariling lupa, ng split program. Masayang-masaya po kami kasi hulog ng langit sa amin yun kasi wala na kaming babayaran sa bangko. Actually, yan ang aming ginakunan ng panghanapbuhay sa lupa. Maraming maraming salamat po sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kanyang programa at sa ating DAR Secretary Conrado M. Estrella III. Sir, maraming salamat po sa programang binigay niyo sa aming magsasaka. Malaking tulong po ito sa amin.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.